Ang dami niyang mga plano pero ang dami rin niyang mga invader. Stress siya, stress na stress. Kaya parang feeling niya gusto niya kumawala sa earth at pumunta sa ibang lugar. Si Sara Duterte po ay may sarili siyang paninindigan. Pag alam niyang mali siya din, pwede siyang umurong at unti-unti niyang ikukorek yung pagkakamali niya na walang nagno-notice. Pero pag si Sara po ay ang tingin niya ay, ops, ito ang tama eh, ito ang tama. Well, hindi po natin siya pwedeng diktahan. Diretso siyang gagalaw at gagawin niya ang alam niyang tama. Alam mo niyo po yung may divine intervention na kapag ang tao para doon, kahit anong harang mo, papunta siya doon. Sometimes ayaw na niya. Sometimes gusto na niyang sumuko. Meron lang gusto siyang patunayan sa sarili niya. Ang daming mga basher. Basher.